Look at myself in the mirror. I just wanna see clearer.
What's up guys? Welcome back sa aking channel. Ngayon ay magbebenta kami ng isda ni Wawe. Naglabas si Wawe. Ayun. Pipilian natin guys. Ito ngayong madaling araw na nahuli. Yan. Presko pa. Preskong presko. Ito, kagabi. Oh, konti lang. Konti lang yung kagabi natin. Yan. Pipilian natin para may pangkape at asukal tayo. Oh, ha? Pwede na yan. So mamaya ulit guys. Wala akong tripod. Monopod. Kinilaw mo? Ayan. Diyan din kay Wawi. Kinilaw mo? Nakahuli si Wawi ng lapu-lapu mahigit 10 kilo. <laughs> 10 kilo. <laughs> Mamaya malalaman natin kapag ka nasa timbangan na. Oh, ha? Wawi ka pa na, boys. Yan. Sinwerte si Wawi ngayon. Diba? Swerte-swerte lang. Kung sino makakita, siya may-ari. Yan, ito yung bebenta natin kay Boss Tantan. Ito, hindi na pwede ito kasi wala na mata. Sabaw-sabaw na lang ito siya. Yan. Ito, danggit. Pwede na yan. Hindi lang. Pang sabaw-sabaw yan, maliliit. Preskong presko pa ito guys. Oh, ha? Sandali ha. Medyo mahirap tanggalin. Kasi hawak natin yung camera. Ta-timelapse lang natin ito dito. Aha, yun. Ito. Bebenta natin yan. Yun. Ganda, di ba? Wow. Ito yung thumbnail natin. Yan. Eh, wag yan. Hindi yan pwede benta. Sayang. Ulamin na lang yan. Ito, mulmul. Ulamin natin ito. Siya nga pala guys, umalis kami kanina past 3 o'clock na na madaling araw. Wala masyadong huli kagabi kasi lubog, maalon, malakas ang hangin, tsaka lubog yung dagat. Ay, hirap mong kunin ah, ha? Uy, anak ka ng mulmul. Anak ka ng mulmul.
Kaya natin ibebenta ito guys para may pangkape tayo. Kape asukal, tsaka alam na. Yung yuyup-yupin. Yan, mulmul. Saka na natin dadalhin si Mayora kapag medyo madami-dami tayong huli. Siguro nasa 2 kilo o mahigit 2 kilo ito. Yan. So ito, hatid natin kay Auntie Mbak. Siya na bahala nito. Pang sabaw-sabaw. Kaya maliit kinuha ko guys kasi ito yung kauna-unahang nakita kong isda sa ilalim pagkasisid ko. Yan. Kung ano kasi yung una mo makita, yun yung tirahin mo. Huwag ka nang mamili. Kasi yun yung binigay sa'yo. Di ba? So, dyan ka muna. Kuha tayo tubig. Hugas ng kamay. Diba? Okay. Sabit muna natin. Kaya baka kainin pa ni Muning. Ha? Diyan ka muna. Hatid natin to kay Auntie Mbak para malinisan. At may pangsabaw-sabaw. Di ba? Tino. Kalo, ha? Unik kayo beli gede gas na we. Awan. Ready ready na si Wawi. Titignan natin kung aandar si Venus ngayon, ha? Kunin muna natin yung susi ni Venus. Sana aandar si Venus, ha? Sana aandar siya. Siya, sandali lang guys. Ayan guys, buti umandar si Venus, oh, ha? Aalis na kami, pupunta na kami kina Boss Tantan para magbenta ng fish da. Yun. Kasama si Wawe. Oh, ha? Ayan isda niya, oh. Malaki, di ba? Mamaya malalaman natin kung ilang kilo. Nagtatago si Wawe. <laughs> Ayaw tumawa. Hindi makita eh. <laughs> Mahulog lang po. Tako, mahulog tayo guys. May butas dito sa kabilang banda. Okay. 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 <laughs> Si Mami Boy, ha? Ang isda, oh. Andito sa akin sa ilalim. Yan. Sandali. Tigadig, tigadig. <laughs> Mamaya. So, mamaya ulit guys. Bye na muna. <laughs> Ayan, malapit na kami kina Boss Tantan guys. Oh, ha? Ayan na. Op.
Ay, tulog pa. Wala pang tao. Yun. Oh, may break. Ayun. Wala pa sila, guys. Mamaya ulit. Ando na si Kapala Wawi. Ha? Roa? Ah, apa di? 2 kg kay Wawi. Aha. Ayan. Andiyan na si Boss Tantan. Good morning, boss. Ayun. Telo, gerik-rik. Menday pa, anda, anda. Pero 7 grams yun. Tatlong piraso. Kay Wawi ang matindi. Kay Wawi matindi ngayon. Nagurot mo gano'n. Bagal. Yung lambasan mo eh. Ayan, uwan, hay. Wala. Ito na sa akin. 248? Ah, 28. Yun. Naka 228 tayo, guys. Aha. Wawi, 440. Ah, 440. Baldeng ko. Pera ni boss, binalde. Yan. Pero wag niyo holdapin, walang laman yung balde, guys. Walang kalaman-laman yan. Naselamat, Tetan?
Oo.
Yo, ayun ka mo din. Okay. Yun, hanggang 200 ay. Rumah kakong? <laughs> Tinbagal. Ay.
Aw. <laughs>